Good morning mga Lodify. So ngayong araw gagamitin natin tong ating jumper cable. Kasi nalobat yung motor natin. So ang gagawin ko, gamitin ko to pan-charge ng battery ko dun sa motor. Tanggalin natin yung upuan para matanggal natin yung battery. Pakita ko muna sa inyo bago ko tanggalin yung battery. Pakita ko muna sa inyo kung ano nangyayari kapag nagpo-push start tayo. On natin yung motor. Ayan, naka-on na siya. Tapos, start natin. Ayan. Hold brake. Push start. Ayan, wala, di ba? So, batt empty yung battery. Check na rin pala natin yung voltage ng battery natin. So, resting voltage, eleven point. Tanggalin natin plastic pala. Hindi masyadong kita eh. Yan. Kita na ba? Yan. So, tap na natin to. Nakakonect na yung ito negative. Connect natin to dito yung negative. Tapos, positive. Connect natin dito. So, ang kanyang voltage ay eleven point six one. Okay. Yan. Kita ba? Yan, eleven point six one. So, mababa. Dapat twelve point six to twelve point eight yung battery natin. Itong isa, check natin. Ito pala negative. Yan na, negative, positive. Kaya kung makita nyo, twelve point four, di ba? So, mataas yung capacity niya. Bago natin palitan yung battery, try muna natin kung gagana yung jump start. So, kakabit natin dito yung ano, jumper cable. Kakabit na natin dito, tapos i-connect natin sa system ng motor itong ating jumper cable. Tingnan natin kung mag-i-start. So, try muna natin jump start. Okay, kapit natin yung positive. Nakapatay pala yung motor natin ah. Dapat kapag gawin nyo, nakapatay yung motor. Baka makuha sa jump start. Baka hindi na kailangan magpalit ng battery, di ba? So, try natin kung makuha sa jump start. So, positive to positive. Tapos, yung negative sa body ground. So, hanap tayo ng bakal na pagkakabitan nito. Kabit natin yung negative. Yan yung tornilyo na to. Dito natin kabit. Sana, para hindi ko na kailangan magpalit ng battery. Di ba? So, on natin yung motor. Okay, so na-on na natin yung motor. Tingnan natin kung mag-i-start. So, body ground, negative ng battery, but positive and positive. So, wala tayong, hindi nakakonect yung negative natin dito ah. Sa body ground lang. Check natin kung gagana. Pag hindi, palit battery. Okay. So, ayaw talaga. So, palit battery talaga tayo. Okay. So, palitan natin yung battery.
Okay, so naitap na natin yung battery. Uh, negative to negative, and then positive to positive. Uh, tapos, habang umaandar, mami, kakabit natin yung uh, dito sa terminal habang umaandar para mag-charge yung battery. Okay, start natin yung motor. So, positive to positive, negative ang battery. Itong isa, hindi natin kakabit sa negative doon. Dito natin kakabit sa ground. Ayan, dito, dito. Ayan. Check natin yung voltage. So, okay. So, ayan na. Charge siya. Yan. Almost ten minutes na. Check natin yung oras. Yan. Uh, kasi nag- nag-reset yung time nito. Hindi kita. Hindi kita yung oras. Yan. So, diba ten minutes na yan. So, patayin muna natin. Tapos check natin yung voltage ng battery. So, patayin muna natin yung makina. Kill, ano lang tayo? Kill switch lang tayo. Yan. Kill switch lang para naka-on pa rin yung motor. Yung system ng motor naka-on pa din. Uh, tanggalin na natin yung mga jumper cable. Tanggalin muna natin itong dalawa. Saksak natin yung negative. Yan, twelve point nine. Okay na yan. Itong dalawang to, dito sa main battery natin, babalikan natin. Sure na natin na talaga mahigpit. Start natin. Yun. Okay na. Andar na ulit. Balik na natin yung upuan. Ciao!